Hey guys good morning parang so, guys uh, ipadol eh. mag ilis tawag ko guys kanyang injector so ato ikaw nag usakon pagtangtang ang eh guys ang pag ilis so karon guys ang unang buhaton ni guys kinatangtang naman siya dito siya ang manipol sa black so kanyang neong green kanyang clip kanyang may unang natagpuan guys ah uh, tangtang guys Birahon lang yun eh, yung anak. Oh. Ang ulo guys. Yung kinilisoon na, na ninyo, uh, ikutin nyo lang. Tagalog tayo para kasabtan. <laughs> ikutin nyo lang ito guys. Tapos hilain nyo. Ikat nyo lihila o. Oh. Diba? Tanggal lang guys. So ito guys. Uh, Tanggalin, tatapalitan natin itong injector guys. O. Oh. Ito yung pagtanggal guys dito. dito. So, i-push lang tong itong ano. Itong uh, clip nya para matanggal itong injector, guys. Kasi nakalakto to, guys, eh. Ayan, tapos hilain nyo lang, guys. Ganyan, okay. Ayan, guys. Tapos bunutin nyo lang to. Ganyan. Hilain nyo lang. oh, hanggang lang, guys. Tapos ngayon magpalit ng bago, guys. Ayan. Okay ito yung bago guys ito yung bago ito yung palit natin pagkabit guys ganun pa rin ganito pa rin ganyan i post nyo lang yan ganyan tapos balik yung pin lock ganyan lang tapos guys ah kung paano nyo tinanggal ganun din yung pagbalik guys ganito oh, ganyan i post nyo lang ganyan pack yung talak na yun tapos ibalik yung lock, clip na ano plastic Kataas guys pataas yan yan oh. so testing natin to guys kung ba, gumana ba to guys testing natin to kung gumana ba to guys ha tapos so, ito yung sakit nya ito yung sakit nya guys ganyan okay so yan guys iyon natin yung susi okay, tingnan mo dito guys eh. Pa-on yung susi. Okay, dito. So, malaman mo guys kung uh, sira yung injector kasi pag unang susi mo, pag unang susi, lalabas yung gasolina dito. Kasi sira na yung unang injector guys kasi pag unang susi lalabas yung gasolina dapat to lalabas ganito guys ganito yung uh, goods na injector wala lalabas dapat pag start pa lang dyan lalabas yung susi guys So ganito guys, so i-start natin ha. labas yung uh, labas yung gasolina ganyan. Yan yung gold sa uh, injector guys. So ayun guys. Kabit natin kabit natin to guys. spark plug. Kabit natin to guys ha. Ang galing gumana yung sakit. Kabit natin to. Ito yung spacer niya guys dapat naka naka may special yan yung butas dito guys nakalapat dito tsaka itong uh, tunggo tunggo nya guys dapat dun sa may manipul ganyan yung pagkabit guys ilapit rin padoon ng tagalog may rapan tayo sa guys so ganyan lang tapos ipos nyo lang guys ipost nyo lang ganun guys Tapos yun lang ganun guys. Tapos yung sakit. Ayan. Yes. Bolt. Ay. Yung bolt. Guys. Yung bolt. bolt. Yung bolt. Yung bolt. Yung bolt. Yung bolt. Yung bolt. Yung Yung Yan mm yung board nito guys. Tapos maghigpit nyo nito guys. Kailangan ano lang ha. Saktong higpit lang. Mas baka crack yung nagaya ng injector. Sa so, spacer guys. Tamang higpit lang guys ha. Yan. So okay guys. So ito guys. Nakabit na natin yung ano. Uh, injector kaya yung guys tsaka nalinisan na rin yung throttle body At tsaka yung IEC guys kailangan ano kasi wala tayong diagnostic diagnostic tools guys uh, may manual lang natin yung pag ano guys pag ikot guys uh, hindi ko na vlog yung ano yung pag uh, pag manual natin guys kasi may ano to eh, may technique to guys para kung paano mag-adjust kasi pag magkamali ka ng bilang nito guys possibility mataas yung minor o walang minor guys so sa susunod na vlog guys ito i-vlog eh, ko to guys okay. vlog ko to guys kung pa ilang ikot yung ano o paano i-manual eh, paano, paano eh, manual uh, testing natin uh, manual uh, adjust guys kasi wala tayong diagnostic tools so ngayon guys nakabit na natin to ilpertel we'll uh, il na pagkabit na rin injector na kabit na rin guys ito yung ECO natin guys so start natin guys kung mag start ba to guys so lang nga isa okay. yun natin yung sosik guys o, tingnan sa dashboard yan may function sya so okay, yun natin guys start natin so, start natin guys start natin ha pa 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 Saturday, another ayo guys. So, hindi yun na yung andar niya guys. So, uh, na. Nandita natin yung Victor, nililisan yung ano, yung body Hindi ko na napakita yung ano guys, yung IEC na paano yung manual uh, na manual natin na pag-adjust guys kasi wala tayong diagnostic uh, tools guys. So, yun lang guys. Uh, Maraming salamat. Eh. And God